Ang isang uh, collegiate team for that uh, matter there, si U P, okay? Uh, and, uh, o sige, lahat-lahat na po ng collegiate team, no? Nag-iensayo po yan in preparation sa kanilang uh, main, main uh, tournament, no? Uh, mahir, talagang napakahirap po ng training dyan sa collegiate, no? Conditioning, plyo, uh, individual skills, team concept, di ba? Lahat po yan ina, uh, pinapractice nila eh. Ngayon, uh, ang susunod po na tanong dyan, eh, paano mo naman nalala, malalaman kung nagje-gel kayo, yung, yung tinuturo eh nakukuha ninyo, no? So, kumukuha kayo ng tinatawag na mga tune-up games against other uh, schools. Pare, di ba? So, minsan nga, pare, no, when I was coaching sa E A C, tatawagan ko yung uh, isang kaibigan ko, pare, pwede ka ba?
Yes, correct.
Tune up tayo.
Oo.
Pare, sige, anong oras? So, ganito, ganito. Saan tayo? Diyan sa amin, dito sa amin, o diyan sa inyo? Di ba? Alam niya, pare, nag-uusap-usap eh.
Oo, ano.
Minsan naman, yung mga ating mga liaison officer, oh, tawagan mo si ganitong team.
Hmm.
Okay. Kasi nga, para malalaman, the, the best way to, para mag-gauge mo kung nasaan ka na, yung team mo, yung school team mo, okay, for, uh, sa isa panahon na yon, eh, maka, makapag-tune up ka sa isang, sa isang another team. Even nga, minsan, pare, pag medyo close na close ka sa isang P B A team eh, o kaya amateur team eh, nakakalaban mo rin yan eh. Di ba?
Hmm.
Napag, napag, napagbibigyan ka rin eh. Pero mostly, it's uh, collegiate versus collegiate. Uh, minsan, tumatawid ka. Uh, what I mean tumatawid, minsan yung N C double A team, hindi naman sa N C nakikipag-tune up kasi nagkaka-scoutan yan eh.
Mm, oh, sa iba.
<laughs> Minsan, hanap ka ng, hanap ka ng U A A P team. Hanap tayo dyan. Ha? Ngayon, nagkakaroon ngayon, yan talaga ang pinaka gusto ng isang team para malaman nila kung gaano na ba ang preparasyon natin, nasa na ba, tama, uh, tama ba yung ating ano, yung ating uh, oras na ating uh, binibigay dito, ano ba ano natin, ang time, time frame natin, by this time ba, ito na, o tama, tama, uh, at this time, nakapag uh, tune up tayo, okay na, ito, tapos dahan-dahan, tingnan pa natin, tune up, hanggang, hanggang, hanggang masasabi nila before, two weeks before, oh, ready na tayo for uh, the coming tournament. Ngayon, nagkakaroon po ng tournament, uh, dati pare, madalang na madalang yan. Ngayon meron na, madami na, wherein sumasali ang lahat ng mga malalakas na team.
Hmm.
So all you have to do is uh, to pay the, siyempre, the entrance, the, the entrance fee, joining fee, joining fee yan.
Oh, joining fee, joining fee.
Pero pag nag-join ka, ayun, nandun na lahat. Hindi mo na kailangan <laughs> tawagan. Nandun na. Sa sobrang dami nga, naiba bracket ka pa nga eh. Di ba?
Hmm, correct.
O, Group A, Group B. O, yun. So yun, magandang magandang ensayo para sa kanila yun. Nakakalaban na na nila lahat. At, uh, uh, at siyempre, doon tumataas na yung ano mo, yung uh, yung performance mo. Alam mo pare, kahit anong ensayo ni player, kung hindi mo ma-expose siya sa mga series of uh, tune-up games, o, di ba?
Oo.
Hindi mo ma, hindi mag, hindi magi-improve yan, di ba?
Wala rin.
Alam mo, kahit anong galing mo sa ensayo, siyempre, ang kalaban mo, kakampi mo eh, teammate mo eh, di ba? O, tune-up games, o, eh, lalo na ngayon pagliga.
Iba, iba talaga yung ano.
Okay, yan ang pinaka yan ang pinaka uh, purpose o goal ng isang team.
Hmm.
Ba- bakit sumasali? Nung araw, pare, ano eh, no? Ano ba? Filoil lang eh, no? Yung uh, Father Martins.
Phil oh, Father Martins na.
Father Martins. Uh, then, and then the Pinoy, actually, Father Martins, halo pa, Team A, Team B pa yan. Eh. Minsan Team B pa nga, di ba?
Mm.
Nahalo-haluan pa yan eh. Pero yung Filoil, yun yung parang pre-season tournament. Ano? So ngayon, meron ngayon Pinoy Liga na which is maganda rin kasi siyempre, mas dumadami ang venue ng, uh, ng uh, avenue ng isang school na to showcase their talent, makita nila maano, kumbaga sa kutsilyo, mahasa, mahasa ng husto. Okay, yung kanilang mga players as a team and individually. At ako na rin, uh, uh, sorry, yung mga coaches na rin, para alam nila, di ba? Maganda pa may mga ganyan tune-up, situational, o, ma, ma, mag, ano na rin, di ba?
Hmm.
Mahasa rin ng mga, mga coaches, di ba? Para, para dyan. So, meron ganyan. Ito si Pinoy Liga, isa yan sa mga sinasalian kasi magagaling, magagaling yung sumasali. Pero the main purpose dyan is yung tune-up. Okay? Kasi kung makikita mo, eight zero si U P eh. Eh, bakit mo naman pababayaan yun? eight zero sila. Okay, coming sa semifinals yata, beat twice sila ni Enderun.
Hmm.
So, meron naman silang reason kasi nga nag-conflict yata sa kanilang uh, exams. Okay? Uh, I, I think oh, sa schedule ng mga players at uh, exam, which is eh, ano rin naman, maganda rin naman ang, ang reason nila, eh, no? Uh, yung klase at examination eh. Okay, pero yung walong game, nakuha na nila, nakalaban na nila lahat yun eh. Siyempre, anong mauna? Siyempre, kaya nga sinabing student athlete eh.
Athlete.
<laughs> Nauuna yung student eh. Ah, okay? Alam mo naman si U P, pare, pag medyo bumaba ang grades mo dyan, ah, medyo tabi-tabi ka muna.
Mm.
Tabi-tabi ka <laughs> muna, di ba? Siyempre,
Aral ka.